Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at ayan, napakainit na po mga kalaki, pero mamimigay muna tayo ng mga 4-digit lucky numbers para po sa ating lahat. At ito, umpisa na po natin sa bansang Alaska, 1938, Saudi, 3136, Japan, 0284, Italy, 1279, Germany, 2996, Korea, 3127, Greece, 1374, Canada, 8726, Mexico, 4152, Australia, 9273, New Zealand, 6041, India, 7416, Philippines, 1392, Thailand, 6268, Taiwan, 1334, Malaysia, 5177, Dubai, 6093, Hong Kong, 7715, Singapore, 3136, China, 9928, Texas, 3079, Israel, 1418, Las Vegas, 2263. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Ngayon pong 2 p.m., abay, takbo na sa mga suki nyong outlet. Pwede nyo po yan irambola. Good luck mga kalaki.